Senator, we just monitored from your Facebook page this very curious post that you made uh, about a few weeks ago, uh, a few days ago, early, earlier this week ata, no? Um, referring to yung ano, yung jukebox uh, statement na galing sa Pangulo. Uh, I, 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 I wonder if you can post that, put it on air. Uh, you were saying na jukebox, uh, and there were you, you posted pictures of um, uh, three whistleblowers.
Enter the Jukebox Gang who dropped the coins to make them sing. Uh, uh, who dropped the coins to make them sing? Ang tanong.
Yan, okay.
Yeah.
Please elaborate, Senator.
Yeah, correct. Tama yan. Yes. Uh, nagpost ako sa, sa Twitter, sa X, ano? Dahil nung makita ko yung uh, si Jonathan Morales na nagbalik sa, sa, sa nagbalik tanaw ako doon sa two thousand one, two thousand two na kung saan noong napasama siya doon sa Witness Protection Program, ewan ko paano siya napasok doon. At inabutan niya doon si Ador Mawanay, pati si Rosebud.
Mm.
Eh, may, maya-maya na lang, nag, uh, nag-join na siya sa chorus, ano? Nag-issue uh, na rin siya ng press statement na ako, nung si P N P ako, involved ako sa illegal drug uh, activities. Eh, yun ang mga binabato sa akin ni Mawanay noon, nakatang-isip, no? Katunayan, after a while, nag-retract si Mawanay, nag-apologize sa akin personally at saka publicly si uh, Victor Corpus, si uh, dating Pangulong uh, Arroyo, saka, saka sa kanyang libro, I think yung volume two niya, eh sinabi niya rin na he's been hacked, you know, nitong mga personalities na ito. At pati yung Philippine Daily Inquirer, nag-apologize uh, publicly sa pamamagitan ng kanilang dyaryo. So, nung makita ko si Morales, naalala ko yung uh, ginawa niya noong two thousand two.
Mm-hmm.
So, doon nanggagaling, o doon yung hugot ng aking uh, tweet. At ito'y wala namang kinalaman doon sa pagdinig na sa mga hearing na ginagawa o sinasagawa ni uh, Senator De La Rosa.
So let me uh, re- uh, uh, repeat that, ano, Mister Senator. You're saying that at, at one point, si Morales, si Mawanay, at si Rosebud in nagkasama-sama sa Witness Protection Program.
O, nag-abot sila doon, I think two thousand two. At si Morales, ang pakilala niya noong araw, siya si Agent Morris. Ano?
Mm-hmm.
Uh, yun ang uh, pagka-identify sa sarili niya.
Maurice.
At sinabi niyang uh, totoo nga na si General Lacson, ng C P N P, eh, involved sa mga drug active, illegal drug activities. So doon ang pinanggagalingan kung bakit ako nag-tweet na sinabi ko, Jukebox uh, Gang, kasi sama-sama sila, chorus, sa pagbibintang sa akin no, na, na dumating ng panahon na talaga naman napatunayan na hindi talaga totoo at fabricated lamang. Katunayan, si uh, General Corpus mismo nagsadya sa opisina ko noon uh, nung nabubuhay pa siya, no? At uh, sinundan niya ito sa isang panayam sa media na sinabi niya nag-apologize sa akin dahil naloko siya ni Mawanay at saka ni na Rosebud.
Mi- Mister Senator, I wonder if uh, you got uh, far enough to find out uh, who drops the coins dito sa joke, Jukebox Gang na ito. Kung if there's some conspiracy of sorts here.
Yeah, I was referring noong araw, ano, hindi sa ngayon.
Okay.
I, I was referring to kung sino yung uh, nag-mastermind o sino yung nag nag uh, nag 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 nag, nag, nag-drop ng coins, ano? Dahil jukebox ka eh. Eh obvious naman kung sino eh. Yung nasa mga malapit sa administration noon o kung, si, kung uh, hindi man, yung mismong nasa administration. Obvious naman yun.